Hello! Ate Dol Domondon is back. See? Ayan oh. May binili ang aking kapatid. Oo. Buhay sila. Ang sarap mag-ulam ng ganito pag umuulan. Yeah. Ay, yeah! Umakyat na siya! Umakyat na siya! Umakyat na! Yun ang sarap, oh. Dito lang sa Pilipinas meron nito sa probinsya. There. There. I-boil ng ilang minuto. Lagyan ng kunting luya. Hindi, isawsaw sa suka at sili. Yun ang the best. Yun ang the best na pagluto ng mga crabs. Yung i-boil mo, may dalawang slice na luya sa tubig. Ay, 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 ay. And then, isawsaw mo sa suka o kalamansi na may sili and patis. Wow. The best talaga. Ayoko yung niluluto sa gata. No way. Ang pag, pag kumakain ng mga Chinese, ibuboil nila yan. Ang mahal-mahal kaya nito pag lumaki. Ang isa nito, oh my God, two hundred, two hundred eighty ang isa nito pag malaki sa Hong Kong restaurant. Dito sa atin, oh, mura lang ito, oh. two fifty lang ito. Sa dami, oh. See? Hmm. Da, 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 da. See, see, see. Ayun, sa kusina, nagluluto sila ng labong, bamboo shoot, saka maraming saluyot na may pritong bangus. There. Siyempre, may kunting tubig na may bagoong. Pag nagluto ka ng, ano, ng bamboo shoot, uh, siguro yung dalawang basong tubig, pakuluan mo. Ay, ah! Pakuluan mo yon, and then ilagay mo yung bangus. Tapos ilagay mo yung bagoong. Uh, ilagay mo yung maraming saluyot hanggang sa lumapot yung tubig niya. And then, ilagay mo yung sunod nun, yung bamboo shoot. Tapos timplahan mo na ng konting magic sarap. Wow, masarap. Yun ang ulam ng taga-probinsya. Yan, yan ang ulam namin. Bukas na yung saging na saba na yung ano, yung green. Niluto ng bunga ng ampalaya saka ma maraming saluyot yun. Wow, sarap-sarap. Sino ka? <laughs> Sino ka, Stila? <laughs> Ibo, ikaw mo tayo i-post mo yan ti Facebook.
Yan, oh, yan. Iluluto na siya, oh. I-boil lang sandali ito. Tapos sausa sa suka, sili, may kalamansi, may patis. Wow! Kain na tayo. Mamaya, i-boil mo muna ito. Bye muna, mga crabs. Yan, mga baby crabs. Yan. Pero parang hindi, yung itsura niya parang hindi mabigat. Yan, Kuya Val. Ito ang ulam namin. Maraming nagtitinda dito. Minsan wala. Siguro walang mahuli. May mga isda, mga gulay, naglalakad dito sa harap ng bahay. No need na pumunta sa palengke. Nakakatamad kasi kasi tag-ulan. There, ayaw kong magpakita muna. Kasi medyo pagod yung katawan ko ba? Tapos wala, wala yung gamot, wala pa yung box ko. Ilang araw na akong hindi nakainom ng gamot. Saka yung vitamins. Kaya medyo ano yung katawan ko, pati yung mga paa ko. De, bye-bye na. Shout out sa lahat ng mga Team Kalingap. Yan. Yan ang ulam namin. Saka yung saluyot na may labo, na may bamboo shoot. May pritong bangus. Yan. Ayan, ang dami nila. Oh. Medyo naghihingalo na sila. Ayan, bye. This is Ate Dol Domondon. Please don't forget Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, uh, mga ambassador natin sa mga landing pad, uh, J. Morello Vlogs, Deputy Kalingap Lydia, Bilyonis T V, Shirley Morello Vlogs, sa, uh, kay Ambassador Jose Andrino, Andrino Kalingap Jose, sa si Juicy Vlog, Kalingap Tatay Papsi, Kalingap Fer, sa, sa kabila, saan ba yun? Gumaka, uh, Sorsogon, na nakalimutan ko na yung isang landing pad doon. Si Kalampitos T V, shout out. Si Sagap T V, shout out. Sa Naga pala. And then sa kay Ambassador Joey the Great, sa Samar Catarman, si Kalingap Nico ng India, nandyan sa Daet ngayon. Shout out sa lahat. Sa mga scouters, mga viewers, mga supporters, mga subscribers, shout out! This is Ate Dol Domondon reporting from Agoo, La Union, Philippines, north of Manila. Bye! Oo nga pala, I forgot. Dagdag, ay! <laughs> Ala! Ayan! Ayan! Umakyat na sila sa damit ko, oh. <laughs> Uy! Ayan, inipit na ako, oh. Tignan mo, oh. Inipit niya yung damit ko. Oh, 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 oh. <laughs>
Umipit, umipit.
Ala. Ayan, dagdag. Dagdag. May action sila, oh. <laughs> May action sila. <laughs> Nahul nahulog ko na.
Wala, nagtumba.
Umakyat. Inipit yung damit ko. Wow. <laughs> Yan, oh. Yan, tumatakbo na siya. <laughs> Oh my God. Shout out. Um, Lordy M. Magalpok Vlogs. Shout out. Teacher N. Kalingap Maymay. Kalingap Marie Pineda. Shout out. Christopher Misil. Shout out. Uh, Federado. Shout out. Uh, Edelisa Okop. Shout out dyan sa Hong Kong. Thank you sa panunood kahapon. Si... Um, sino pa? Basta lahat ng mga Team Kalingap dyan, shout out. Bye. Madilim ulit. Oh, dyan na ulit yung ulan. Bye-bye. Bye.